Have a nice day mga ka-warriors. So ayan, panibagong video naman tayo for today. So yan, nag, ah, konting ayos-ayos, pupulbo-pulbo naman tayo kunwari para magmukhang tao naman tayo paglabas natin, di ba? Kahit na medyo ng balat natin ay di nakagandahan <laughs> ay yung mukha natin. Lagyan pa rin natin para medyo pag yung katabi natin sa jeep, ay may maaamoy pa rin naman kahit papaano, di ba? So, ayan, nagre-ready po ako, nakikita nyo naman kasi pupunta po ako ng pavilion doon sa may Ombria kasi yung pag-ibig ko, pupuntahan ko, baka makuku-, para malaman ko kung makukuha ko na siya. Ayan, alis na nga po ako. So yan, nasa baba na ako. Ang bilis ko, di ba? So bumaba na ako, nang bumaba na ako, tapos na ako, nakuha ko na siya. So cheque po yung binigay sa akin. So yan, ah, nag-iisip ako kung saan merong, ah, land bank na madadaanan para doon na lang ako dediretso magpapalit. So maliit lang naman siya mga ka-warrior, pero malaking tulong na rin po siya. So thank you Lord kasi meron na naman akong pangdagdag, ah, pang dialysis, pamasahe, pambiling gamot, tsaka yung inaano ko po talaga, inaantay ko siya kasi ga-, magkaroon ako ng pamasahe papunta N K T I. So ayan, habang patawid ako, ayan, kasabay ko yung dalawang magjowa na yan. Talaga ba? Sa harapan ko pa kayo naggaganyan? <laughs> Literang pangit. Ah, ang pangit. <laughs> Ang pangit ko. <laughs> Hindi sila ako. <laughs> So ayan. Ayan, naglalakad ako. Pero alam niyo mga ka-warrior, habang naglalakad ako, nahihilo ako dyan. Kasi mababa yung hemoglobin ko. Pero buti na lang hindi ako hinahapo. So yan, feeling ko ano, ah, nagba-bounce-bounce ako pag naglalakad kahit walang umaalog na taba. <laughs> Ayan, nag-aabang na po ako.
Guys, nandito ako sa S M. Kasi bumili ako ng memory card. <laughs> Ang mahal. Ang dalawang salang ko na yan sa dialysis. Pero okay lang kasi kailangan ko. Hindi kasi ako makakagawa ng vlog. Gawa ng ang liit ng memory ng phone ko. Kaya bumili na ako ng ano, ng S D card. Sinugal ko na ang aking one K. thirty-two gig lang yung binili ko. Dito na ako bumili sa S M para sure. Yan, nasa S M ako. Dumiretso pala ako ng S M pagkagaling ko ng Pag-ibig. Pagkagaling ko ng Pag-ibig, dumiretso ako ng bangko. Tapos, yun, bumili, pumunta ako dito S M para bumili ng S D card. Para sigurado hindi tayo mapipeke. Mag-order sana ako sa Lazada kaso baka ano eh, pangit yung mabili ko. Kaya dito na bumili sa S M para sigurado. Matesting ko kaagad. So, ayan, yay! Ang saya, makagawa na ako ng video marami. Thank you!
Oh, pagod na ako. Yeah. So, yeah. Mga ka-warrior. Kakauwi ko lang. So, yan, pagod. Sakit ng paa ko. Kasi, <sighs> medyo mahaba-haba din yung nilakad ko. Oo, medyo, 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 medyo. Ano medyo? Mahaba talaga yung nilakad ko, no? Pagod ang lola mo. <laughs> Just, so, yun. Nakakuha tayo, no? Nag-apply, nag-apply kasi ako ng disability claim sa Pag-ibig. So, lahat na lang, no, pinasahan ko. <laughs> Oo, kasi, kung pwede nga lang lahat. Kaya ko, kaya kong lakarin, lalakarin ko. Kasi, malaking bagay yun. Malaking tulong po yun sa mga katulad ko. Pambiling gamot, pamasahe, diali, pang dialysis, ganun. So, yung nakuha ko sa Pag-ibig, hindi naman siya ganun kalaki. Kasi, hindi naman ganun kahaba yung, yung naihulog ko doon. Siguro nasa tatlong taon mahigit lang siya. Kaya maliit lang. Hindi siya katulad ng S S, no? So, gagamitin ko yun para magpa-check up sa N K T I para malaman ko kung paano ko magpapagawa ulit ng, ng ano ko, ng pistula. Yan, kasi gusto ko na rin malipat to eh. Kasi pag nailipat na to, maasikaso ko na rin yung for transplant. Gusto ko rin kasi mag-apply ng for transplant. Kung ano yung mga requirements na hingian nila para maging free or mga seminar na dapat kong attendan, a-attendan ko. Hanggat kaya, kakayanin ko. Kakayanin ko, basta pray lang. Kaya yan. Bibigay ni Lord. I claim it. Yeah. So, kaya, yan, abangan nyo po yung mga susunod kong video. So, ngayon, ito lang muna pagtiyagaan nyo. So, dito lang po muna yung video ko for today. Bye mga ka-warriors! Have a nice day! Please like, subscribe, and share. Pwede rin po kayong mag-comment kung anong gusto nyong itanong. Kung kaya ko sagutin, sasagutin ko po yan. Bye-bye mga ka-warriors!